Ay, iya.
Sa camel. Thank you, ma'am.
Thank you.
Ito yung nakuha natin sa ating ahente, ang JTI. Apat na camel lang ang kinuha ko ngayon. Tapos wala akong Mighty na kinuha dahil meron pa akong natirang isang rim. So yung nakaraan pa to, tumumal ang ating Mighty. Ayan, wala pang bawas. At wala silang pa-free ngayon. Okay lang. So ito yung ating nakuha. Apat na rim, 5,040. Sa next visit nila, 5,040. Yun lang mga kasari. Thank you for watching.